Sino yan? Oh. Oo. Sino yan, baby? Sino yung nakikita mo sa camera? Ha? Sino yung nakikita mo, baby, oh? Cute-cute naman ng baby na yun na nasa camera. Ang gwapo-gwapo. Oo. Sino ba yun? Eh, kilala mo ba kung sino yun? Ha? Sino yung gwapong baby na nasa camera? Oh, kita mo, oh. Gwapo-gwapo. Gwapo ba yun? Oh. Naku, ay, nagsusubo ng kamay. Nagsusubo ng kamay ang baby. Oh? Ba't ganun? Susubo niya yung kamay. Ha? Bakit daw? Ha?